Anak ko, bakit pinabayaan?
Naalala niyo po.
Gini- Ginawa nam- naman namin lahat. Nag-aral. Ito lang ito ang ginanti sa, sa amin.
Magandang hapon, Tay. Nakapagsabi kasi sa akin, Tay, na meron daw isang uh, katulad nyo na nakatira dito sa lugar na ito na mag-isa lang sa buhay. Nga pala, Tay, ano pang pangalan nyo?
Tawagin ako dito, Tatay Fred.
Ito na po kayo, Tatay Fred.
sixty-five years old na.
Ano nangyari po sa buhay nyo? Bakit mag-isa lang kayo dito?
Simula ng ito eh, mamatay, balo na ako, namatay yung misis ko na. Sa, ano, may anak kaming isa.
Opo.
Nasi, napagsikapan namin naman mapag-aral yung anak namin, yung lalaki na yan. Halos yung gabi, ginagawa naming araw. Hanggang sa nagkasakit yung misis ko, na namaga yung ano niya dito.
Pansin ko kasi yung bahay nyo, nasa ilalim ng puno. Eh, may bigas ba kayo dyan?
Naku, yun nga, nagtitilisya nga ako doon.
Nang,
Sinabi kasi wala rin yung pinuntahan ko rin.
ibig sabihin, tatay, wala kayong maisasaing ngayon.
Wala. Yung ulam, isda binigay siguro.
Yung binigay po sa inyo nung kapitbahay.
Oo.
Anong kakainin nyo? Yan lang isda na binigay sa inyo.
Yun na lang isda siguro. Wala na.
Ay, paano yung kinabukasan nyo?
Yun na nga. Sabi ko nga, inaano ko nga sa asawa ko, mabubulag pa ako.
Malabo na ba talaga ang mata nyo? So, pag natuluyan na ho kayong nawala ng paningin, paano na ang buhay nyo?
Eh, mabuti pa mamatay na rin ako siguro.
Ay, wag po. Alam mo, tay, hindi tayo pababayaan ng Panginoon Diyos. Katulad niya, no? May, may biglang dumating sa inyo na katulad ko na
Kaya swerte nga ako. Pasalamat ako, nakarating kayo.
napansin kasi kita, tay, parang diyan kanina na parang yung lakad mo ay bumabangga-bangga na dahil sa labo ng mata nyo.
Ito.
Nakapagsabi din po na kayo daw po ay talagang nangangailangan at wala daw sa inyong tumutulong kundi kung ano lang yung meron. Pero nararamdam ko ang hirap nyo ngayon.
Eh,
Lalo sa nararamdaman nyo ngayon, mag-isa lang pala kayo dito sa buhay.
salamat kayo. Ganyan ang ano, hindi nyo naranasan ganitong buhay.
Oo, opo. Napakahirap maging mahirap.
Talaga, totoo, totoo.
Tay, ah, wala kang pansaing na bigas.
Wala.
Kahit papano makatulong ako sa, sa maliit na bagay.
Ay, salamat naman.
Ha? Ito, ibili mo ng bigas. Huwag ka na maiyak, tay. Alam mo, napakabait ng Panginoon Diyos.
Hindi, na, na ano ko lang yung mga anak ko.
Ha? Naalala niyo po,
Bakit pinabayaan? Gini- Ginawa nam- naman namin lahat. Nag-aral. Ito lang ito ang ginanti sa, sa amin. Kaya nga sabi nung nung asawa ko eh, paano na kung mamatay daw siya, kawawa, kawawa daw. Eh, ito na nga, kawawa ako.
nawala na si nanay.
O, alam kasing wala kaming ma, wala siyang maasahan dun sa anak namin na yun. Sa ba, ano,
Nangyari, tatay. May awa ang Panginoon Diyos. Ito, pambili mo ng, bili mo na ito agad ng bigas mo, ha?
Oh, salamat, anak.
Oo.
Salamat. Sa mapagpalain kayo sana ng Panginoon Diyos na marami pa kayong matulungan.
Walang ano man yan, tatay.
Ay,
Bibigyan pa kita ng isang libong piso. Bali, two thousand pesos na yan.
salamat. Why?
Ito, tatay. Ah, ito, three thousand na po yan. Pambili niyo ng pagkain. Loobin ng Panginoon Diyos na may makapanood sa atin, sa video nyo, na ah, tumulong, gustong tumulong po sa inyo, tatay.
La, lalong-lalo na ikaw. Anak, nagpapasalamat ako na pasalan mo ako rito.
Walang ano man. Ako lang po yung naging daan ng Panginoon Diyos para makatulong sa ating mga kapwa.
Na sana, sana, anuhin ka ng Panginoon na marami ka pang matulungan at umano ang buhay mo.
Salamat, tatay.
Maraming maraming salamat. Yun, sana matulungan ako ng nung nakakaliwasa sa buhay at tatanungin ko ng malaking utang na loob.
Pero sa ngayon, gumagawa man naman kayo ng parang para mabuhay kahit malabo na yung mata nyo tayo, no?
Oo. Eh, para na nga ako pulubi dyan. Eh, wala akong magagawa eh.
Kaya mo tayo. Oh, at least may blessing na dumating sa inyo na hindi nyo akalain.
Maraming maraming sa iyo.
Ah, tatay, ha?
Alamat, anak. Ha?
Ah, sige.